Hello guys! Manuel and Alzaga here. Meron kami tatlong lugar na pinuntahan. Enjoy our travel vlog! So, eto, bumili ako ng Piattos at water kasi mahaba ang biyahe namin. As in. Sumakay na kami ng jeep papuntang Santa Lucia para makarating sa terminal papuntang Recto. Pagdating namin doon, sumakay kami ng LRT-1 mula Doroteo Jose Station papunta sa Central Station. Unang spot namin ay ang National Museum. Hindi nga pala kami pinayagang mag-film dahil wala kaming permit, pero pwede naman mag-pictures kaya puro pictures lang kami dito. Kaya kung plano ninyong mag-film, siguraduhin magbigay muna ng request letter. Narito ang requirements kapag madami kayo at nasa pinakababa ang request letter na pagbibigyan ninyo. Pause nyo na lang para makita ninyo. Dito mo makikita ang yaman ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Sobrang ganda ng mga exhibits. Parang ang daming kwento sa bawat painting at artifact. Mag-e-enjoy ka dito kung ikaw yung taong tipong mahilig sa sining at kasaysayan. Next stop, Intramuros, ang makasaysayang lungsod sa loob ng Maynila. Parang bumalik kami sa panahon ng Kastila habang naglalakad sa cobblestone streets at nakikita ang mga lumang pader at simbahan. Pati mga pulis dito ay nakasuot ng traditional guard uniforms, kaya feel na feel mo talaga ang vibe ng history. Napaka-perfect para sa history lovers. Nakaramdam kami ng gutom habang naglalakad kaya naghanap kami ng spot na may magandang view at preskong simoy ng hangin. Nakita namin ang Baluarte de Plano de Santa Isabela. Dito na kami tumigil at kinain ang baon naming hotdog. Sobrang relaxing ng lugar. Pero dahil sobrang ganda at nakakaengganyo ng lugar, nakalimutan na namin mag-film.
So our next destination is Puerta Real Garden. Wala talaga sa plano namin magpunta. Kaso na-curious ako sa place and we decided na pasukin. Ang masasabi ko lang talaga is sobrang ganda sa loob. Like, legit. Tapos may pa-tunnel pa. Taray, di ba? Tapos napaka-calm. Kasi puno ba naman ng mga puno at halaman? May part dyan sa loob na pwede kang umakyat and makikita mo rin yung mga nag-golf sa baba. Sobrang calming. As in.
足首までの深さ、安心してはしゃいでいた。わかりやすい仕草でいつも可愛いふりをしていた。泡になって消えようとありったけの熱量で君を見たこと。そんなのに限って簡単にはバレないんだもんな。いつまでたっても譲れなかった自分の物差し、退屈にな
Sumunod at panghuli na rin ay ang Rizal Park. Alam naman ng marami sa atin na dito binaril si Dr. Jose Rizal. May mga executions na naganap dyan noong Spanish era. Kaya nga Bagong Bayan ang tawag dito kasi parang new town para sa mga bagong libing. Medyo dark, no? But even so, maganda siyang puntahan ngayon at dahil din doon ay hindi kami masyadong <laughs> nakapag-vid dahil na rin sa lobat at sobrang pag-enjoy sa mga laruang nabili namin. And mas maganda siya sa gabi dahil sa mga lights and dancing fountains.
新しい背景に君を重ねることもない。なのに思い出すの同じ日。
Sobrang worth it naman kasi parang na-heal yung mga inner child namin.
私たちは水に濡れたろうそくみたい、さよならすら言えない。
Ayun lang ang aming vlog. Salamat sa pagsama sa amin sa adventure na ito. Sana magkaroon din kayo ng masasayang karanasan kapag pumunta kayo sa mga lugar na ito. Bye!